Walang aasahang kasagutan mula kay Andrea Brillantes kaugnay ng mga isyu na nagsasangkot sa kanya sa hiwalayang Kathryn Bernardo, Daniel Padilla. Ayon sa isang source ng Abante, pinaiiwas si Andrea na sumagot o magsalita ng tungkol doon. Isang malapit nga sa senior high lead actress ang tinanong kung mag-i-issue man lang ba si Andrea ng official statement kaugnay ng mga intrigang kinakasangkutan lalo na sa hindi matigil-tigil na intrigang siya ang dahilan ng hiwalayan nina Kathryn, Daniel, pero deadma ang taong yun. Kapansin-pansin din na inilalayo si Andrea sa entertainment press. Nang mamataan kasi siya ng entertainment press sa TV5 kamakailan kung saan ay nag-shoot sila ng promo ng kanilang serye ay obvious na gumawa ng paraan ang mga kasama niya na iiwas siya kahit wala namang nagtangkang lapitan at tanungin si Andrea sa isyu niya sa kathniel. Samantala, mukhang ini-enjoy ni Daniel Padilla ang pagiging single. Kahit nga may ilang inis sa kanya ay deadma siya at hindi takot lumabas sa public. Namataan nga ang aktor sa isang Korean restaurant sa bagong bukas na mall sa Asiana City sa may Parañaque City. Maski nga ang mga Korean owner ng restaurant ay kilala siya at nagpa-picture pa sa kanya na pinagbigyan naman niya. Tuwang-tuwa rin ang mga staff ng nasabing Korean restaurant dahil game rin ang ex ni Kathryn Bernardo na magpa-picture sa kanila. Mukhang pareho na nga silang nakapag-move on ni Kathryn, na good for them. After ng holidays ay sasabak na si Daniel sa shooting ng kanyang comeback movie kasama si Zanjoe Marudo, ang Nang Mapagod si Kamatayan. At kung bago ka pa lang sa channel ko, please pakipindot naman ang subscribe at pati na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Salamat!